Sing Galing Nation sa Visayas at Mindanao, mag-ingay!
Singgaling Nation sa Visayas at Mindanao, mag-ingay!
Mga kaawitbahay ng Sing Galing Nation dyan sa Cebu, maraming maraming salamat kaayo sa pagsuporta sa Sing Galing at sana ma-enjoy nyo ang kantawanan at kasinyahan dyan sa watch party nyo. Huwag pong kalimutan manood ng Sing Galing tuwing Sabado 5:45 PM sa satellite, sa bahay nyo at of course on the go via Cignal Play.
Mga kaawit bahay ng Sing Galing Nation diha sa Cebu, salamat kayo sa pagsuporta sa Sing Galing. Unta, na-enjoy ninyo ang katawanan ug kasingyahan diha sa watch party. Sana all! And ayaw niyo kalimutan na magtanaw og Sing Galing every Saturday, 5:45 PM via satellite sa inyong mga panimalay o sa On The Go via Cignal Play.
Sing Galing Nation sa Cebu, salamat sa pagpaparamdam ng pagmamahal at suporta sa Sing Galing. Marami kaming inihandang tiyak magdadala sa inyo ng kasingyahan sa watch party. Huwag kalimutang manood ng Sing Galing tuwing Sabado, 5:45 PM via satellite sa bahay nyo at sa On The Go via Cignal Play.
Hello mga kaawitbahay ng Sing Galing Nation dyan sa Cebu. Salamat kaayo sa pagsuporta sa Sing Galing. Sana mag-enjoy kayo sa kantawanan at kantahan dyan sa watch party nyo. At huwag niyo kalilimutang manood ng Sing Galing. March 1, 5:45, every Saturday po via satellite at on the go via Cignal Play.
Sing Galing! Ngayong March 1 na, tuwing Sabado, 5:45 p.m.